Nagbanta umano ang militanteng grupong Hamas na buong puwersa nitong haharapin ang Israel. Kasunod ito ng umano'y ginagawang mas malawakang pag-atake ng Israeli Defense Forces sa Gaza City. Sa isang statement, sinabi ng militanteng grupong Hamas na ang Al-Qassam Brigades kasama ang lahat ng Palestinian Resistance Forces ay buong puwersa ng nakahanda para sa pakikipagsagupaan laban sa Israel. Kasabay ng pagbibigay diin na hindi nila papabayaan na makamit ng Israeli Defense Forces ang anumang military victory. Samantala, matatandaang mula noong Oktubre 7 ay nagsimulang magtipon-tipon ang Israeli Ground Forces sa labas ng Gaza kung saan nagsagawa ito ng mga aerial bombardment sa lugar. At kasunod nga po yan, mga kabombo at Star Nation, na naging pag-atake ng grupong Hamas sa mga sibilyan din ng bansang Israel. Ang digmaan na ito sa pagitan ng Israel at Hamas ay libo-libo ng mga individual ang kinitil at kabilang na nga riyan ang mga sibilyan mula sa magkabilang panig na binawian ng buhay at nasaktan.